Ito oh, may mga gumagawa dito yung kalsada, yung footwalk. Ginawa nila. Kasi dati yung footwalk dyan sa kabila, oh, kita nyo may ano na ngayon, sa aspalto na. Dati, ano yan, bako-bako. Dito naman, ginawa nila tiles dito. Kasi may mga bahay-bahay dito. Pero diyan, dahil vacant, I don't know bakit hindi nila ginawa ng tiles. Kasi ayan yung mga nakatambak na yan, mga tiles yan. Yan, mga nakatambak na yan, tiles yan. Ken, Ken. Ha?
They cut the trees.
Ay, they cut the tree.
You remember that you don't.
Yes. They cut the tree. Oy. Yes.
Why they don't cut till here?
Ken. Maybe you, so that you can sit here. <laughs> Pero mataas naman yun para maupuan. Sana binabaan na baba ng konti para maupuan. <laughs> Ayan, ayan mga working machines, mga working, ano tawag doon? Mga payloader at saka yung grader, yun yung maliliit. Ito yung way na dinadaanan namin ni Rina every morning. So, ayan lang. Binlog ko lang yung ayan oh, binuldos nila, hindi pa nalagyan ng ano. Ah, may aspalto na pala hanggang doon. So, anong gagawin nila doon sa tiles na nakatambak? Dito rin, tingnan mo guys, dati ano, bako-bako din dito, nilagyan nila ng cement, ang aspalto. Inaspalto yung daan, ay yung road. Itong daanan ng tao, footwalk, naka tiles na. So, maganda na ditong daanan ngayon. Dati kasi bako-bako eh. Kaya yun lang. Pakita ko lang. Tapos ito yung mga bahay. Diyan sa bahay na yun, no. May Pilipino dyan. May alaga siya. Lalaki. Pilipino. Hindi siya Pinay. <laughs> Lalaki, siyempre. Pero maraming babae na ang alaga ay lalaki. Ako dati, ang alaga ko si Aba, lalaki. So, kasi maraming may mas gusto na pag lalaki, mas gusto nila babae ang nag-aalaga kasi, siyempre, hindi naman sa kung anong iniisip nyo, pero mas, alam niyo man pag babae, di ba? Mas maasikaso <laughs> compare sa lalaki, sabihin na natin. So, ayun. Ayan na. Nagsisimula na namang mamumulaklak ang, yes, the road.
See?
Now it's nice to drive here.
Yeah.
To drive the car. Namumukod tanging bulaklak. Kahoy na bulaklak. Oh, that you saw the tree, Rina?
Yeah.
No more leaves, only flower. Ayan guys, ang ganda niya. Oh. Siya pa lang ang may bulaklak dito.
Always you take picture, Iris. It's not the same. It's not the fair.
No, Nakon, but I said it's the only tree. It's the only tree that has flowers now.
Look. Ayan guys, ang ganda oh. Masyado na yatang nakafocus ako. Ayan. Oh, namumukod tangi siya. Ayun pa, nagsisimula na nga sila kasi spring na. Nagsisimula na nga ayun din oh. Tatatlo pa lang sila. May dalawa pala sa unahan na. May bulaklak din. Ayan. See you again later, guys. Ito na naman tayo.